tanggap nyo po? Isang lang po. Isang piso? Sa ako may pamasahe po, po yon Tingin ko po, kulang. Kulang sa marami pa. Ah... Uh... Okay, so take note nyo ah, kasi ang sabi dyan, 1.5 daw ang in-offer, pero sandaan lang ang binigay. Kasi meron tayong interview no? ngayon ng uh, SMNI dito sa mamang ito. Na siya mismo ang nagsabi na 100 daw ang ibinigay sa kanila pero ang nagbigay daw ay yung grupo daw ni Boss Ninyo. Kahap ay nung isang araw nung kay sa rally, di ba? Hmm. O oh, anong sabi? Hindi po uh, ilililit ko lang pangalan ko. Opo. Ginuha kami dito sa mga kasamahan ko. Mm -hmm. Pero ano para sa rahan na yung ano problema ano manuk para pira, -pira ang laban. Oo, oh, oo. Oh. Kaya kami sandaan. Ah, binigyan kayo ng pera ng 100 oh. para siraan yung rally. Hmm. Parang ganon. Sino nagbigay sa inyo? Yung vlogger para yung, ano yung assistant niya, si Edgar, yung naalala ko. Edgar ang kanyang assistant? Oo. Oh. Oh, oh. Tapos in-interview kayo. Oo. Oh. Anong pagkakasabi sa inyo para... No, Sabihin no na, ano, na babayaran, kung no, magkano, taga saan, ganyan. Pasiraan oh. lang. Oo. Oh, oh. Eh anong sinabi nyo para manira daw? Eh ano daw na, ano, binayaran kami, ganyan sa rally. Oh, oh. Pero hindi, eh, hindi naman, kung, kung kayo lang, hindi naman kayo talaga magsasabi hindi na ng kami, panin. Sabi wala kaming alam dyan. Oo. Oh, oh. So, paano wala kaming alam-alam. Kaya nga eh. Kasi, sumita. Lilinisin ka ko lang yung pangalan ko. Lilinisin dapat, niyo yung pangalan nyo. Dapat hindi gano'n yung ginagawa na para, ano? Oo. Oh, Manira oh, oh. ng tao. Oo. Oh, oh, Pero halimbawa, uh, eh, bakit mo naman tinanggap yung pera na 100? Eh, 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 taga-retor kasi kami. Wala kami mga bahay eh. Mm -hmm. Siyempre, kaya bilang kapal sa isang daan, eh, pumayag na kami. Oo, oh, oh. pero alam nyong mali din. Oo, oh, mali. Oh, oh. Mali, pero ang, ang dapat ang sisihin dyan, yung nag-vlog. Oo, oh, oo, oh, diba? oo. Oh, oh. Kasi hindi masana kami sasama niya kung hindi siya nagsabi. Mm Gusto ko lang mali sa pangalan ko. Oh. Dapat humarap din siya. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Kasi diba? kumakalat din yung oo, kayo sa social media, di ba? Pati yung pop sa pamilya ko, yung hiya na nga ako eh mm -hmm. Di ba? Mm -hmm. Dapat ang dyan, yung kumukuha ng video. mm mm Basta ang alam ko, kalbo yun eh. Tapos yung niya, si Edgar. Oh, oh, oh. Dapat, dapat, dapat sisihin nila yung ano, tao. mm -hmm. Kasi sa mga kasamahan ko dito, kinuha lang kami dito. Mm -hmm. Eh yun na nga, eh, akala ko kasi kung ano, kung, kung kung maganda ay hindi pala maganda. Mm -hmm. Kaya nagtaka ako kung bakit ganoon, na kumalat ka agad. kaagad. Okay, okay. Dapat so hindi nila ano, dapat linisin, kada dapat humarap sa dito. Mm -hmm. Para malis ang pangalan namin lahat dito. Oo, oh, oh. Ngayon lang 'to nangyari sa inyo na first for the first time sa buhay ko 'to na na, na, makita sa social media. Oo, oh, oh, ano? dahil kumakalat nga kayo Pati ngayon. Pati yung pamilya ko tuloy gagantagal sa akin. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Okay, sige. At least nalinis mo yung pangalan. Ilinisin natin yung pangalan sa ng, ngayon. Ano, sa lahat na nanonood ngayon, mm -hmm. dapat huwag niyong husgahan yung tao na ano, binayaran lang kami. Dapat sisihin dyan yung kumuha sa amin ito ng video, pati yung si Edgar. Oo. Oh, oh. Kaya ko naman ituro sila eh. Oo. Oh, oh. So, kung, kung alam ko lang na panir panirampuri lang pala yun eh. Oh, oh. ko. Correct. Diba? So, so lang yun, eh. Oh. So, tinuru eh. so, tinuruan kayo kung o, ano tinuruan sasabihin? kami kung, kung ano sasabihin. Dapat linisin din yung pangal pangalan namin. Oh. Hindi yung kami lang maglilinis. Dapat hmm. magsalita. magsasalita. Eh ngayon, okay na yan. Malilinis na rin yung pangalan o, nyo ngayon dito. Sa lahat naman ng, ano, sa lahat ng nagpupuso sa ano social media, hmm. huwag kayo puri sa akin kasi minayaran lang kami. Okay, okay. Boss, ano, ano, masasabi mo doon sa vlogger na nag-interview sa eh, dapat humarap siya sa akin dito. Para malaman din niya Okay. Para ma makuyog siya sa mga tao dito ang ginawa niya. Okay. Ang kagali lang yun. Wala, oh, wala kayong mask po para oh. makita? Oh. Hindi po kasi nag nagkati kasi yung pamilya ko eh. Mm -hmm. Kaya kaya ako tumong pakita. Oo. Oh. Pero ikaw yung may balbas, di ba? Oo, oh, ako yun. Ikaw yung may balbas, oo. Okay. Oh. Okay. Yan, sige, so, sige. Tapos marami naman kami na ano dito. Hindi lang marami ako. Marami kayong nakuha. Ay, marami dami. nakuha. Binabayaran kami isang para magsalita. Iakala ko kasi yung Malinis ang gawain hindi pala. E mm -hmm. Eh okay. ngayon kung kung ano, binasan ko sa vlogger pati kasama si Edgar, pumarap siya sa akin dito para malinis ang pangalan ko. Okay Galing sige. lang. Sige, sige, sige. Thank sige. you, thank you, thank you. Oh, okay po. Panira pala yung oh. ginagawa nila eh. Anong alias nyo? Ah, uh, ang pangalan sa akin dito, Vegeta. Vegeta. Oh. Okay. Si Vegeta, isa sa mga Okay, okay. Mm. Thank you, thank you. Veggie. Sige, sige, thank you. Di ba ikaw iko yung interview ka hapon? Sabi mo na kasamahan ka namin? Salamat, sabi niyo boss. Paano yung pagkaka... pagka-recruit sa inyo na magsalita? Magkano binigay sa inyo? hindi naman ng tanga. Ha? pangkain. ng Magkano? 100. Sandaan. So paano yung ano, yung yung mga sinabi niyo doon sa video? Tinuro lang. lang. Ha? Tinuro lang pala. Tinuro lang sa inyo. Sino sino yung lumapit sa inyo? Ano nakikita... pangalan nun? Alam mo? Vlogger din. Pero dito na kayo nakatira. Dito rin kayo tumatambay. Pero ano sabi sa inyo na ano? Para magsalita na dun sa video. Siya ang nagturo. Dun sa mga sinabi nyo dun sa video. Tignan nyo naman to. Parang minadali. Parang ang tingin ko nga dito mga kababayan no. Parang iisang t-shirt lang ito tapos bawat interview o oh, ito isuot mo. Ba baka isang t-shirt lang talaga ang isuot ng mga to. Kasi kung sana eh ang ginawa sana ni boss ninyo dito, group picture para makita natin na nakasuot talaga yung kung ilan mang yan, anim ba yan na na-interview, nakasuot sila. Baka nga bawat interview eh tinanggal nung isa, uh, lipat naman sa isa. Kasi tingnan niyo parang minadali no. Ayan o, minadali. Lalo na yung isa, tingnan nyo yung susunod. Ito, si mama, talagang halatang halata tingnan nyo. Labas na labas yung panloob niya, yung talagang original na damit. Ito ang masyadong halata, tingnan nyo. <laughs> siguro di kwelyo kasi ito, kaya mahirap itago. Kita nyo, halatang nagmamadali. O, sige, tanggalin mo na yan, tanggalin mo na yan. Dati suot nung isa naman, o, sige, isa naman yung i-interviewin. Parang ganoon ang labas nito. Eh, mas maganda siguro dito ay group picture para makita natin or group interview kumbaga nagkaroon ng inspection ang Manila Police District ano kapulisan kasama itong si ayan nandoon si Boss ninyo kasama yung itong si uh, Manila Police District Director Police uh, Brigadier General uh, Ibay ano si Bay. Ayan. So wala namang problema, wala namang kaso diyan. Kaso lang syempre sana naman ito ay hindi nababahiran ano ng parang connect connection. Kasi kung nakita naman ninyo, uh, ayan, merong ang dalawa dyan sa likod. Ewan ko kung yan na yung tinawag nila o ano. Ano bang pinag-uusapan natin dyan, boss cap? Ninyo, ayan, Oh, ang uh, ito kasi yung vicinity ng rally. Ayan, makikita nyo sa background eh, yung mga nagrarally nga for Pastor Kibuloy. At kung makikita nyo talaga si boss ninyo, siya talaga yung team leader. Kita nyo naman eh, ba? Diba? Obviously. Boss, boss pa-confirm lang namin, ito pa yung lumapit sa inyo. Oo, oh, yan, yan. Para, para kinuha kami para magsalita. Magkano ang binigay sa inyo nito, boss? Sandaan lang yan. Hayop na putang ina. Makamakita, bubugin ko pa yung hayop na alam niyo na so, i-upload niya sa social media yung video. ini na... hindi, hindi namin alam. No comment ako mismo kung para ano. Hindi namin alam tayo na ganun pa nangyayari. Anong sinabi niya sa inyo, boss? Doon sa sasabihin lang namin kung kung paano siya sabi niya. ini hmm. Hindi namin alam na panirilan puri pala kay pastor 'yon. Dapat kung, kung alam namin panirilan puri, puta pa tatanggapin namin 'yon. Hmm. Dapat, Pero... dapat kung mga ganyan, Bigyan proteksyon niyo yung mga tao para para lumabas sa taong putang ina ng hayop na yan. Pwede pa kayo describe sa amin kung ano yung suot niya nung araw na yun? May nakalogo sa kanyang pulis. Pulis? Pulis uh, daw siya? Uh, ano siya? Yung nakalagay doon na uh, team, uh, ano, team police. Tapos may sa siya logo ng pulis dito, dalawa, so, naka-white. So, ibig sabihin itong kalbong na to, nagpapakilala na pulis? Oo. Team leader daw siya, team leader. Eh putang na, kung makita ko dito, puta bubugin ko 'tong hayop na 'yan eh. Manila puri pa lang yung ginagawa niya. Yun. Kung alam namin bakit ay bait papay kami sa isang daan lang. 'Di ba? Ang, ang gusto lang malilinawin namin, bigyan kami proteksyon ng mga tao para ma madiin ang hayop na 'yan. 'Yun lang gusto namin. Para ngayon malinis na, pangalan namin. Ngayon na ngayon na alam na ng taong bayan na sinuhulan lang pala kayo nito. Ano masasabi niyo ngayon sa taong bayan na, wag, galit na galit sa inyo? Wag wag kayong maniwala sa vlogger na, na yan, putay ng vlogger na yan bago kayo maniwala sa vlogger yan, kami tanong niyo kung totoo ba siya sabi niya o oh, hindi. Ipakita sa amin yung tao na para malaman niya kung anong, kung dinadag namin sa hayop na yan. Baka dito ko ba siya mapatay hayop yung putang vlogger na yan. Pupulis-pulis siya putang yan, na niya. Pati pamilya namin na, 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 na dahil sa kanya. Anong masasabi mo sa mga pulis na meron pala silang gantong kasama? Kung totoo man nakasama ng mga polis to? Dapat sir, ano? Dapat ah, hinuhuli ganyan mga tao na nagpapanggap na polis, na vlogger ng polis. Mm. Wala pala katotohanan na vlogger ng polis dapat hinuhuli yan. Mm. Para ano, handa naman kami mo mag, mag, magtistigo mag hayop men eh. Mm. Dapat hulihin nila yan. Hindi lang kami 10 taon ito o 20 ka taon ito na para binayaran ka kag kag ulo. So, ibig sabihin marami pa kayo? Marami pa kami. Mm. Ay, sabi ni Bejit usto lang nilang linawin talaga yung pangalan nila kasi nga parang nagamit lang hata kayo nung Oh sir, kayo nga daw sir. Eh. Sabi nga na briefing kami sir, nagdaan din na yun, briefing kami. Ah, oh. uh, sabi nila ganoon, kunyari tatarellaka, sabi sa akin ganoon na. Kunyari bibigyan kayo ng 2,000 para sa akin yun ha. Tapos kunyari 300 na binigay sa iyo, kunyari nagalit ka. Tapos ayun na acting, tapos may kami tigisan daan. Acting lang yun sir, acting. Sino yung lapas sa inyo boss? Iwan ko sir, hindi sino yun, nalaki niya yun. Pwede pa describe yung mukha? Kalbo. Kalbo. Mm Tapos ano siya, crime watch siya ng PNP. Hmm. May naka, naka white t-shirt na may logo ng uh, PNP. Kalbo. Uh So anong, anong unang, anong unang pinagawa boss? Yun na yun sir, binraping muna kami. Tapos sino nang bigay ng white t-shirt, sir? Naka-white t-shirt? Hindi, hey, sir. Galing-galing sa kanila, sir. Tapos isang, dalawang piraso na yun, sir. Dalawang piraso. Ah, uh, para sa -salit, litan lang kami. Pagkahubad, tapos salit na naman, bigay sa dalawang. Alam Ay, mo ba, ba na, alam mo ba na i-upload sa social media yun? Hindi po. Sabi kasi, kunyari, kunyari, alam daw eh. Kunyari nga daw, sabi sa akin, briefing mo kami, kunyari, tatatarlak ka, sabi sa akin, sige. Kunyari, ganito lang, ah, uh, dalawang libo ang bigay, tapos 300 lang yung kasi ko. Parang acting lang. Hmm. Parang kunya kunyarian lang. Ha, ganun lang kadali. Oh, may isang taong kayo. Sampo kami. Sampo kayo. Na. Oo. Oh. Pwede pa ka ano, pasabi lang sa camera, pa-describe lang yung mukha at yung ano. Hmm. Nung lumapit sa inyo. Kalbo yung sir, kalbo yung kanina. Kalbo. Hmm. Tapos, so, ano, ano, magkano yung binigay sa inyo? 100. 100 lang. Eh bakit yun naman tinanggap yung 100? Uh, eh wala sir eh, doon na naman doon sir eh, pang merienda eh. lang lang. Parang naisip mo ba doon ulit, parang paninira ako yung sakban ha. Eh amin niya ako ng pasensya sa lahat no, What sa inyo. Yan, boss? <laughs> That's it. Kaya huh? yun? Oo. Oh. Ay humihingi kayo ng, humihinga kayo ng pasensya. Oh. Kasi na, biktima na, no? huli huli ko na naisip, parang mali ka ako yun, eh. parang paninong pagsisinungaling yun ha. Parang mabandang hmm. huli, yun, yun lang, kaisang tao na kami. Kanyo na lang, kanyo yan. Si Nino Barcava. Okay, okay, okay. Boss, ipapakonfirm lang namin yung... sige, boss. Okay, okay. Ipaparecord lang namin. Marami yung mga kasama dito. Kinala uh, ko rin yung mga kasama. Kayo na lang isa rin yan. Ano, ano, ano. Iba yung sandaan ka rin. Sandaan nyo sa'yo. Kaya kami, kasama kami yan. Bakit? Pinigami ka kayo sandaan. Bakit? Parang parang ano, sa kanila, parang pa, ano parang defense nila 'yun eh. Boss, itong mukha na to, boss. Yan, sige. Ito yun. yung lumapit sa inyo. Ah, sige. Ito yung ano pangalan? Hindi ko kilala rin. Nagdidiin namin lagi 'yan. Yun yun, dito na namin nakita 'yan. Stop. Si. Stop. Yung X-Men. Sikap 'yan. Sikap. Yung sikat ngayon. Hindi yata 'yan. Namumura yan sa ano sa social media ng mga politiko kaya inuuli siya. Boss, inyo boss, paano yung pagkaka pagkaka-recruit sa inyo na magsalita? Magkano binigay sa inyo? Ha? Pangkain? Magkano? Sandaan. So paano yung ano, yung yung mga sinabi niyo dun sa video? Tinuro lang. Ha? Tinuro lang sa inyo. Sino sino yung lumapit sa inyo? sinabi ano pangalan nun? Alam mo? Vlogger din. Pero dito na kayo nakatira? Dito rin kayo tumatambay. Pero ano sabi sa inyo na ano? Para magsalita daw dun sa video. Siya ang nagturo. Dun sa mga sinabi nyo dun sa video nagbayad sa inyo. Oh, yan 'yun. Yan 'yun. Oh. Oh, yan 'yun. paano binigay sa inyo. Hindi <messizitin> sa na dinudugo sa 'yan na ngayon. Sandalan lang. Ka At takay na 'yung binigay na, na, namin. Talaga ba? Mga kapatid, hindi. Kami na amin. Na, wait lang, wait lang. Okay, maingay kayo. Hindi lang. Huwag muna kayo maingay. Ano 'yung sinabi ni Ano 'yung sinabi niya sa inyo? Wala sa kami 'tong mga sabi. Sandalan binigay sa amin. Pero pagkala naman binigay sa amin, walang mga sinabi. Yung lang naman eh. Pero yung sinabi nyo dun sa video, ano yun? Siya ang nagdikta? O siya. Paano yun? Ano yun? Nakasulat or sinasabi lang? Hindi, hindi nakasulat yun. Basta sila lang bigyan ng sanda. Hindi naman ako binigyan. Alam lang yan dyan. Hindi naman ako binigyan. Marami lang ako. Yung t-shirt na puti kasi naka-white yun kayo, saan galing yun? Sa kanya. Sa kanya din? Oo, sa kanya. Ano yung suot ng araw? Ano yung suot niya nung araw na yun? Nakapulis na uniform siya? Hindi, parang ano lang, t-shirt sisikla... Parang t-shirt lang siya. Yan yun na. T-shirt lang siya. Pero alam mo ba na in-upload niya sa social media yung mga sinabi niyo? Nagalit na galit na yung mga taong bayan kasi hindi to. Hindi talous. naman, hindi naman siya, hindi naman inalay, hindi naman siya, So hindi niya sinabi na yun. Hindi naman sinabi, hindi hindi naman. Wala naman sinasabi na, ganagal sa... ano, Okay. alam mo sinabi. Pero alam niyo na ngayon na viral kayo ngayon sa social media dahil mas sa mga sinabi niyo na hindi totoo. Hindi mo mo alam na... Kasi interview lang kami, yun mo sinabi sa amin. Interview lang naman kami. Di naman alam na masama pa rin sa social media. Di naman naman alam. So, bakit nyo tinanggap yung 100? Eh, sabi niya, pangalan daw. Yun lang naman, wala nang iba. Yun oh, lang. Yun lang. Kaya, di naman alam na masama yung gilawan. Di naman naman alam. Kaya eh. wala ka rin kami, wala rin kami alam. Basta, tinawag lang kami. Okay, para... Huwag din mo kalala, boss, kasi ito yung hahabuli ng batas. O, eh. uh, malinis kayo. Malinis kayo.